Ang Alamat ng Antipolo. Noong unang panahon, ang naninirahan sa kapatagan ay nagsilipat sa kabundukan dahil sa kalupitan ng dayuhang Kastila. Hanggang isang araw, umakyat na nga ang mga dayuhang Kastila sa hilagang bahagi ng bundok kung saan nagtitipon-tipon ang mga nagdarasal na Dumagat, Tagal, Indian at Aeta ang itinuturing kauna-unahang naninirahan sa bundok. Sa pagtataka ng lahat ay biglang nagningning ang punong kung tawagin ay puno ng tipolo. Ito ay may isang uri ng natural na puno na doon lang sa bundok na yaon karaniwang tumutubo. Kaginsa-ginsa ay lumitaw ang Birheng Concepcion sa itaas ng puno ng tipolo. Palibhasa ay mga relihiyoso. Sila ay natakot at nagsisi. Marami ang nakakita sa milagrong iyon ng Birhen kaya sila ay nagpasalamat sa saklolong ibinigay nito. Mula noon, nangako silang ipag igagalang ang pook na iyon. Masaya silang masaya sila at ipinamalita sa kapwa ang nakitang pagmimilagro. Dahil sa paulit-ulit na pagtatanong ng san, saan ang Tipolo. Tinawag na itong San Tipolo na sa kalaunan ay naging Antipolo. Ngayon, ang Antipolo ay tinaguriang Pilgrimage City dahil sa dambana ng Birheng Kapayapaan at Mabuting Paglalakbay.
Na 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 na. Mm-hmm. Mm-hmm.